Mag-iihaw ako nito, bellpepper. Iihawin ko siya. Ayan. Panlagay lang naman to sa salad. Tapos, ang amo ko kahit sa ano lang, pag nagluluto siya, gusto lang may ganito na inihaw. Ayan. Dito lang ako mag-iihaw. Dito ko lang siya. Oh. Hinugasan ko na siya. Patong lang natin siya. Ganyan lang. Kailangan isa-isa lang. Ganyan lang. Dalawa lang ang kasya. Malapit na siya. Ayan, sunog na. Ayan o, kunti na lang siya. Ito na. Ayan, okay na to. Dito ko siya nilalagay. Tatakpan ko ng plastic para pag pinawisan siya, madali siyang matanggal. Ayan, dalawa naman uli. Ito na lahat yung inihaw ko na bellpepper. Ayan na. Natapos din sa wakas. <laughs> Biruin mo, 4:30 ako nag-umpisa ngayon. Anong oras na? Alas 8 na. Ito na, natapos ko na ibalutin. Ilalagay ko na siya sa freezer.